Sa gitna ng lumalalang krisis sa tubig at patuloy na pagbagsak ng produksyon sa agrikultura, isang malaking hakbang ang ngayoy isinusulong ng pamahalaan ng probinsya ng Occidental Mindoro. Ngunit habang umaasa ang ilan sa pag-unlad, marami ang nangangamba na baka ang kapalit nito ay ang sarili nilang tahanan, kalikasan at hanap buhay. Sa ilalim ng pangangasiwa ng National Irrigation Administration o N I A, isang Central Clay Zone Rockfill Dam ang planong ilunsad ng pamahalaan ng Mindoro Occidental sa Sitio Ibanig sa bayan ng San Jose. Tinatawag itong Lipitan Small Reservoir Irrigation Project o kung tawagin ay Lipitan S R I P, isang proyektong patubig ng N I A na naglalayong tulungan ang mga magsasaka sa sampung barangay katulad ng Monte Claro, Santa Fe, Batasan at iba pa.
Uh, ang Lipitan uh, Small uh, Reservoir uh, Irrigation Project ay isang proyekto na nagagawin dito sa bayan po ng pagitan ng bayan ng Rizal at saka San Jose. At uh, malaking tulong ito para sa ating mga magsasaka. At uh, kaya mayroon ganito mga nagagawin ay para ipakita mamaya ano ba yung mga benepisyo, ano ba yung maitutulong nito sa bayan natin, di ba? Lalo-lalo sa mga kapatid na magsasaka, may maitutulong dito sa mga kapatid na mga katutubo. Kasi yung inyong mga hindi hindi napapatubigan ay pwedeng mapatubigan at pakinabangan, di ba?
Nasa anim na libo anim na daan at pitumpu't anim na ektarya raw ang kabuuang lawak ng sakahan na makikinabang sa proyektong ito. Sa pamamagitan daw kasi ng pagtatayo ng dam, may kakayahan na makapag-imbak ng tubig lalo na ang mga magsasaka sa panahon ng tag-ulan at gamitin itong naipong tubig na ito sa mga panahon naman na ito ay kailangan. Sa kabila ng mga pagbabagong ito, tiniyak pa rin ng punong ehekutibo ng lalawigan na maprotektahan ang kalikasan at ang seguridad ng mga katutubo sa buong Occidental Mindoro. Bukod sa patubig, bahagi rin ng plano ang labing apat na kilometrong kalsada. Uunahin muna raw ang pagbuo nito bago ang mismong irigasyon dahil ito raw yung magsisilbing daanan ng mga manggagawa papunta sa mismong site kung saan itatayo ang dam. Sa panahon ng konstruksyon, inaasahang magbubukas ito ng trabaho at magpapasimula ng palaisdaan sa imbakan ng tubig. Ayon sa N I A, inaasahan na makatutulong ang proyektong ito para sa pagtaas ng ani ng mga magsasaka. Magkakaroon din daw ng panibagong irrigation system para naman sa mga katutubo mula sa Sitio Balingaso at Sitio Ibanig ng Barangay Monte Claro, San Jose. Noong nakaraang Hulyo labing pito, Nagsagawa ng isang public scoping ang Department of Environment and Natural Resources o D E N R, katuwang Environmental Management Bureau o E M B, kung saan inilahad nila ang mga plano, mga benepisyo, pati na rin yung mga epekto na mararanasan pagdating sa kabuhayan, kalikasan at lalo na sa kanilang mga tahanan. Pagkatapos ng diskusyon, nagkaroon naman sila ng open forum kung saan hinain ng mga residente pati na ng mga kasamang ahensya ang kanilang saloobin. Sa panig ng mga ahensya, suportado sila sa proyekto sapagkat malaking tulong daw para sa mga magsasaka ang irigasyon lalo na sa panahon ng El Nino. Noong nakaraang taon daw kasi ay tinamaan ng matinding tagtuyot ang tatlong daan at dalawamput limang ektarya ng taniman ng sibuyas at limang daan at tatlumput siyam na ektarya naman ng palayan. Nagresulta ito ng malaking pinsala na umabot sa walumput pitong milyong piso. Dahil din daw sa lawak ng epekto, ilang bayan sa kanila ang napilitang magdeklara ng state of calamity sa unang bahagi ng twenty twenty-four. Ayon pa sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, seven point two na porsyento ang binaba ng produksyon ng palay. Nagbigay din ng babala ang N I A na kung hindi maitatayo ang sapat na irigasyong infrastruktura, mananatiling vulnerable ang lalawigan sa mas madalas na tagtuyot na dulot ng climate change. Sa kabilang banda, bagamat alam ng mga residente at ng mga katutubo ang mga benepisyo na makukuha nila mula sa proyekto at sila mismo nakaranas ng paghihirap mula sa nagdaang tagtuyot, malaki at mabigat na kabayaran naman ang naghihintay sa kanila. Ilan sa mga naging issue na natalakay ay ang pagrerelokasyon, hanap buhay at paglubog ng kanilang mga kinakaingin. Sa naging pahayag ni Mister Aris Marilao, President at C E O ng A B M Specialist Corp, mayroon daw bilang na tatlumpu't apat na kabahayan ang maaaring maapektuhan sa Sitio Ibanig, habang animnapu hanggang pitumpu naman sa Sitio Tiktihan.
So ilan po sa mga naging issues and concern, uh, especially po ng ating mga katutubo, ay yung uh, yung pong issue po na uh, saan sila lilipat, paano yung kanilang yung, yung epekto sa kanila in terms ng relocation at saka yung kanilang kabuhayan. Kasi siyempre, isa sa mga pinakamaga, uh, pinaka main na impact po ng project is yung paglubog ng kanilang mga uh, kan, mga uh, kinakaingin o sakahan. So, nasa two hundred sixty-four hectares po kasi yung potential na inundation area ng project at nandun po yung ilan na mga nagkakaingin.
Dagdag pa niya na itong mga residente naman daw na ito na marerelocate ay sisiguraduhin makatatanggap ng makatarungang kompensasyon.
Base naman po sa batas, uh, lahat naman po yun is, uh, kan, is bibigyan po ng just compensation o yung makatarungang kompensasyon, lahat po ng mga apektado in terms ng pag-ari sa lupa, babayaran po yung lupa. Then kasama din po yung uh, mga naapektuhang puno at mga crops. And then lastly, yung mga structures po papalitan. Then tatayuan din po sila ng relokasyon na ang pinopropose po namin is dapat sila po mag-identify ng ng maganda o ng maayos na ng lugar kung saan sila gustong mag-relocate.
Ang A B M Specialist Corp ay isang environmental consulting firm na tinalaga ng N I A upang manguna sa pagpaplano at pagsasagawa ng Lipitan S R I P. Sa kasalukuyan, nasa proseso pa lamang daw ng pag-a-apply ng Environmental Compliance Certificate o E C C at Certification Precondition na kukunin naman daw mula sa National Commission on Indigenous People o N C I P.
Uh, rest assured naman po na kino-comply po ni N I A. Uh, for example po ay yung uh, S A P A, uh, F P I C, P I C, and uh, other uh, documentary requirements po. Rest assured naman po na ongoing po yung pag uh, secured po ni N I A ng mga clearances and permits.
Susubukan din daw nila na kumbinsihin pa ang mga residente sa pamamagitan ng paglalatag ng mga programa kung saan kasama ang mga katutubo sa pagpaplano.
Wala pa pong specific area na paglalagyan sa kanila since ongoing pa lang po yung study namin para po sa Land Acquisition Resettlement Plan. Pero meron pong area na parang sa baka sakali na yun po yung paglagyan. Uh, bali, ang problema lang po ay uh, ang I Ps po kasi meron silang batas na bawal ibenta yung lupa doon po sa community na yon. Yun po yung magiging uh, tingin namin problema since bawal ang bentahan. So paano po mabibili ni N I A yung area po na yon? Kaya po uh, uh, isinasuggest po sana na magkaroon po ng um, revision doon sa batas nila na baka po pwede na ibenta yung sakaling location po nung uh, resettlement.
Kung sakali raw na matuloy ang proyekto, sisimulan daw ang konstruksyon sa twenty twenty-seven at inaasahang matatapos ito ng twenty thirty-two. May isang taon din silang ilalaan para sa pagtetest ng mga facilities o ng dam at kapag positibo raw ang naging resulta dito, maaari na siyang buksan sa susunod na taon. Kung sakali man na patayuan pa nila ito ng hydropower plant sa hinaharap, ito na raw yung pagkukuha nila ng elektrisidad. Inaasahan na makapag-produce ito ng two point five megawatts na ayon kay Marilao ay kayang magpatakbo ng humigit kumulang limang libong kabahayan.
Sa kabuuan, tinatayang aabot sa six point nine billion ang magagastos para sa proyekto. Sa isang lalawigang matagal nang dumaranas ng epekto ng kakulangan sa tubig, krisis agrikultural at climate change, ang Lipitan Strip daw ay maaari maging tugon o panibagong hamon. Habang inihahanda pa ang pondo, plano at pahintulot ng mga tao, nananatiling mahalaga ang tinig ng mga apektadong komunidad. Dahil sa huli, ang tunay na pag-unlad ay hindi lamang nasusukat sa dami ng ani, kundi sa lawak ng pag-unawa at katarungan. Mula dito sa Occidental Mindoro para sa Eurotv News, ako si Kim Plagata, sumasaludo sa bawat Pilipino.